Ayan, nagbili na naman si Irvin sang inasal. Ayan. Machismis pa na sa danay. Chismis na siya, machismis pa na siya.
Salamat ha.
Chismis pa na siya, machismis. Machi ano siya malakay. Ha? Ako mag-drive.
Bugat yung ba?
Ako mag-drive.
Kaya ni, daghang sige.
Ay, wala ka salig sa kon mon. Umiga ka kag wala ka sang salig.
Eh?
Hindi, wala mo na lang taad gamiga. Kay wala ka man salig sa akon. Ako mag-drive ka. Wala man kasalig. Wala ka salig sa akon nga ako mag-drive.
Helmet ka.
Bakit mag-helmet pa? Wala gid ka salig sa akon niya. Wala gid salig ah. Wala gid sang salig. Wala gid salig. Ako mag-drive.
Tulo kay kalibangon ako.
Ay, kubala. Kubala, kubala. Bahala. Ako bahala sa imo. Trust me, baby. Yeah. Bing, bing, bing. Beep, beep. Beep, beep. Beep, beep. Ay. Okay, wala ka salig sa akon mo. Ako bala, bala. Kay kapuli kita na nga safe. Basta ako driver, ligtas ka palagi. Hindi kita ipapahamak. Papararap, papapapap. Hawak ka lang sa akin. Hawak ka sa akin. Hawakan mo ang kamay ko. Ay, mahulat na saya.
Parang gusto. Punta ka pala doon. Ah! <laughs> Ako bala bahala.
Bahala na, tikas ka na.
Ako bahala. Bala kay way kasalig sa akon mo. Higa ka nga way ka man gali salig. Salig lang bala, hindi ta ni pagbunggo ah. Hindi ta ni pagbunggo imong motor ah. Hindi ta na mabunggo ah. Kalma lang bala kay lapit na ta. Kapyot lang tabla ah. Dadalhin tayong dalawa sa aking kamay. Handang magbigay.
Balik sa taas.
Ako gani bahala bala ah. So, ikaw, driver. Wala na kambyo-kambyo ah. Ah, kung ako'y nagkamali. Nakasignal light na na ay. Bago mo pa sabihin, naka tinaha. Ay, daw agaw ah. Ano kayo wala salig ko? Agaw-agaw ko. Hindi pa ka ibunggo ah. Lah, ba't ganun? Oh, ang aso oh. Pap, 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 pap. Dadalhin tayong dalawa. Ay, hawak gani. Hawak ba? Te, kapuli. Kapuli kita. Ano kay wala ka salig sa akon mo, dason bla.
Tabi, tabi.
Salig-salig man bla sa akon bla kay makapuli kita na ah. Ay, ari na kami.